Aries, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba, maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang 6 minuto pasado alas 4 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo. Taurus, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 53 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay pink, mabibigyan ka laging maging relax para makapanalo. Gemini, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba, maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang 6 minuto pasado alas 11 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Orange na kulay ang iyong iiwasan dahil sila ang kukuha ng iyong swerte. Cancer, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng Panalo, Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng nakakabusit na tukso ng pagmamahalan. Leo, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay red, dahil mabibigyan ka ng oras na swerte para makapanalo. Virgo, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba, maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Mga player na masalita ng kabastusan at kulay asul kukuhanan kanila ng swerte. Libra, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba, maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 9 hanggang alas 11:45 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Scorpio, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato. Baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at sa player na masyadong mabango ang amoy, sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Sagittarius, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato, baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Capricorn, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag
Magbabalato, baka ang iyong swerteng laro ay makuha
pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Aquarius, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato, baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba. Maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikakatalo na 44 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo.
Pisces, kunin mo itago mo ang iyong panalo, huwag magbabalato baka ang iyong swerteng laro ay makuha pa ng iba, maging maramot muna para masaya ang makapaglaro ng panalo. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.